Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto.
O ayan, wag na raw nating hanapin yung mga pulis sa presinto. Idadial lang daw natin yung 911. Alam mo, I hope na hindi sirain ng administrasyon na ito, lalong-lalo ka na General Torre, yung 911 na yan. Because hindi naman siguro lingid sa kaalaman mo na sa buong mundo, tatlong bansa lang ang merong 911. US, Canada, and Davao. Okay? Tama yung narinig nyo, Davao. Hindi Pilipinas, kundi Davao lang. 2002 pa, meron ng 911 sa Davao. Siyempre, sa kabutihang loob ng Mayor Duterte nung panahon na yun. Now, nagsabi ang administrasyon na ito na yan na nga, hanggang sa Metro Manila, Cebu, magkakaroon na din ng 911 fine. Kasi makakatulong yan talaga sa bayan. But I hope na hindi masira ang kredibilidad, ang credibility, ang galing ng serbisyo ng 911 sa inyo. Kasi sa Amerika, effective talaga yung ano, talagang ang serbisyo ng 911, same sa Canada. Very effective. And of course, pagdating naman sa Davao, talagang saludo ang mga Davaoenyo dyan sa serbisyo ng 911 na wag naman sanang dumating ang panahon na masisira ang 911 ng dahil sa inyo. Huwag niyong gamiting pampapogi, okay? Huwag niyong gamiting pampapogi yung 911. Dahil kilala ang 911 bilang emergency call na effective na nakakatulong sa mamamayan. Huwag niyo sanang babuyin o sirain o gamitin papapogi ng administrasyon. Seryosohin niyo yung 911. Hindi ito pangpapogi. Ang 911 ay isang serbisyong totoo na tested na sa Amerika, sa Canada at sa Davao. Well, good luck. Good luck sa atin. I hope na magkaroon nga ng magandang serbisyo, tuloy-tuloy na magandang serbisyo ng 911. Again, ulitin ko, huwag niyong sirain ang credibility, ang galing na ibinibigay ng serbisyo ng 911 para lang sa pagpapapogi niyo. Alright?